Hi everyone! Welcome back to Succulent Bliss. In today's video guys, ayusin natin tong Purple Delight. Kita nyo naman, super leggy na siya and kalbo na siya sa gitna. Ire-repot natin siya, ayusin natin yung pot niya and yung soil niya. So, ito na guys yung Purple Delight na ayusin natin, na ire-revamp natin and pagagandahin ulit. Yan, uproot muna natin tong mga Purple Delight na to. Then, lagay muna natin dito sa gilid. Then, kung mapapansin nyo guys, natutuyo yung mga stem niya. Kasi hindi na talaga maganda yung potting mix niya. Sa kailangan na talaga din nating ayusin. Dagdagan ng mga rice hull, mga carbonized rice hull, coco peat para mas maging fluffy. Masyado kasi marami akong nailagay na vermicast dito sa kanyang soil mix. Kaya ayan, medyo nanigas yung lupa niya and nahirapan si Purple Delight mag-produce ng ugat. Yan, medyo hindi naging maganda yung rooting system ni Purple Delight kasi nga hindi naging maganda yung paghalo ko sa kanyang soil mix. Masyadong marami akong nailagay na vermicast na nag-cause ng paninigas ng potting medium niya. Kaya ngayon, aayusin natin yung potting medium ni Purple Delight. Dadagdagan natin ng carbonized rice hull, ng fresh na rice hull, at ng coco peat para mas maging fluffy yung ating lupa sa kanya at mas maging fast draining. Kaya no, kita nyo, ang tigas ng lupa ni Purple Delight. Yan. Pero kahit na ganyan, nag-survive pa rin siya. And hindi naman siya namatay. Ayan, kita nyo, buhay naman sila eh. Kaya ayusin na lang natin para sa susunod, mas maging okay siya. Ayan, ay linisin lang natin. Ito ulit yung gagamitin nating potting mix. Dadagdagan lang natin ng mga ingredients para maging fluffy. Yan. Para hindi naman sayang ang ating lupa. Wala naman tong ano eh. Yan. Ayusin na lang natin. Ito na guys yung lupa ng ating Purple Delight. Kita nyo naman, masyadong madami yung vermicast ko sa kanya. Kaya nanigas yung ating soil mix. Yan. Lagay lang natin dito. Then, reuse natin kasi wala namang naging sakit yung Purple Delight ko dito. Hindi naman siya nagka-fungus. So, pwede pa to. Dadagdagan lang natin ng carbonized rice hull at saka ng fresh na rice hull and then coco peat para naman maging fluffy siya at airy para hindi manigas.
Ayan guys, natanggal ko na yung old soil sa ating pot. Yan, linisin lang natin tong area natin. Yan, ang bigat ng pot natin kasi terracotta, tapos ang kapal pa oh. Tapos lagyan natin ng mesh tape yung mga butas kasi malalaki yung butas ng pot na to. Yan, lagyan lang natin siya ng mesh tape para hindi lumusot yung ating soil mix later. Ito na guys yung fresh na rice hull na panlagay sa ilalim ng pot natin. Diyan, sa ilalim ng pot para hindi masyadong maraming soil mix yung magamit natin kasi malaki at malalim yung ating pot na gagamitin kay Purple Delight. Ito na guys yung lumang lupa ni Purple Delight. Kumuha lang ako ng konti. Then, dadagdagan natin siya ng bagong soil mix na merong carbonized rice hull, fresh rice hull, coco peat, at konting pumice. Yan. Halu-haluin lang natin hanggang sa makuha natin yung gusto nating consistency ng ating soil mix na fluffy at saka fast draining. Kailangan kasi fast draining yung ating soil sa succulent. Dagdagan pa natin ng fresh na rice hull guys. So, magdagdag na tayo guys ng fresh na rice hull sa ating soil mix para mas maging fluffy siya and fast draining. Yan, halu-haluin lang natin. Pakonti-konti lang para hindi tayo mapasobra. Para alam natin yung kung kailan tayo mag-stop yan. Para kulang pa, lagyan pa ulit natin. Yan. Halu-haluin lang natin. Yan yung magiging soil mix ng ating Purple Delight. Kailangan fast draining talaga sila kasi ilalagay ko siya sa ROS area as in walang bubong and mauulanan siya. Yan. Okay na yan. So, let's pot na. Yan, lagay lang natin sa pot natin. Super laki nitong pot na to as in. Tapos super bigat din yan. Siguro pag nalagyan ko yan ng lupa, mga nasa ano yan, kulang-kulang 8 kilos yung bigat niyan. Kaya hindi ako masyadong nagbubuhat ng mga pot ko. Kaya pagka nagpot na ako dito ng Purple Delight, hindi ko na masyadong ginagalaw. Yan, lagyan natin ng Furadan para anti-langgam. Then, lagyan na din natin ng Osmocote. Perfect ngayon yung season para mag-fertilize ng ating mga succulent kasi ber months, growing season nila. Mabilis silang makarecover. Yan. Pot na natin yung mga matatangkad na Purple Delight. Medyo mahirap siya ipat ha kasi ang tatangkad ng mga Purple Delight na to. Nagsitangkaran na kasi.
Hindi kasi ako mahilig mag-cut ng mga Purple Delight kaya super hahaba na ng mga stem nila. Then, ayun, pagka nalalaglag yung dahon, propagate natin. Maputla yung Purple Delight ko kasi nung isang araw ko pa to itinabi dito eh. Kasi nga, alam ko i-re-repot ko talaga siya. Naulanan kasi siya nung nakaraan. So, kailangan ko muna siyang patuyuin bago ko siya i-uproot. Yan, lagay lang natin. Medyo mahirap siya hawakan ah. Well, yan, lagyan lang natin ng lupa sa paligid niya. Yan. Ayus-ayusin natin. Okay lang naman matabunan yung ibang baby dyan. Tutubo naman yan. Si Purple Delight guys is super bait. Mabilis din siyang i-propagate through leaves and syempre through cuttings. Mas mabilis sa cuttings. Pero okay din naman kapag leaves. Mataas yung chances na makapag-produce siya ng baby sa leaves. Basta yung leaves na kukunin nyo sa kanya is healthy. Ang maganda sa kanya, pagka magpo-propagate kayo sa kanya through leaves, painumin nyo muna siya or diligan. Then, after 3 days, kapag busog siya, saka kayo mag-harvest sa kanya ng leaves niya. Then, pabayaan nyo lang, may tutubong baby dun sa leaves niya. Then, ayun, makakapag-propagate na kayo ng Purple Delight. Then, dadami na yung Purple Delight nyo na alaga. Yan. Okay din siya sa rain or shine. Kayang-kaya niya yung ulan init. Yan. Ayusin lang natin yung soil niya. And then guys, yung watering requirements ni Purple Delight is kagaya lang din ng halos lahat ng succulent na diligan nyo lang siya kapag tuyo na siya or completely dry na yung kanyang potting mix. Pero sa kagaya ko na naka RS setting yung mga Purple Delight ko, hindi na talaga ako nagdidilig sa kanila. As in, kung madidiligan lang sila kapag umuulan. Gaya nung summer, walang ulan. Siyempre, summer, walang ulan. Hindi ko talaga siya dinidiligan. As in, bahala siya mauhaw doon. Hindi ako nagdidilig sa kanya buong summer. And kinaya na naman. Buhay pa rin naman siya. Yan. Mas gusto nila yon para pagdating ng rainy season, kahit umulan ng umulan, kaya niya yung ulan ng, kahit tumagal pa yung ulan ng 5 araw. As in, okay na okay pa rin si Purple Delight. Sobrang taba niya nga nung rainy season. Kasi nga panay yung inom niya ng tubig. Pero hindi siya namatay kasi nung summer talagang inuhaw ko siya para pagdating ng tag-ulan, handa yung Purple Delight ko. Hindi siya basta-basta papanaw. Ganun yung ginawa ko.
Yan guys, add natin tong isang Purple Delight ko na nasa maliit na pot kasi may space sa likod yung Purple Delight natin na pinat para mukha siyang lush and walang space. Yan, para pagka lumaki sila maganda. Yan. Dagdagan lang natin ng soil mix pa. Maganda kasi pag yung pot mo punong-puno ng Purple Delight eh. Ang ganda niyan kapag ka naka-recover siya. Kapag ka pink na pink na lahat. Yan. Ikot-ikot lang. So guys, ito na yung bagong repot natin na Purple Delight. Medyo pangit pa yung color niya pero kapag ka nailagay na natin siya sa arawan at naka-recover, magiging okay na yan. So yun lang guys. Thanks for watching. Bye!